Sinisilip na ng Department of Foreign Affairs at Armed Forces of the Philippines ang sinasabing pagtambay ng barko ng China malapit sa Pag-asa Island. Kasabay nito, umaasa ang isang dating security advisor na mapag-uusapan ang issue sa agawan ng teritoryo sa ASEAN Summit sa Malaysia. Umaksyon si Carla Lim.
Tanaw na tanaw mula sa Pag-asa Island sa Palawan ang pinaniniwalaang barko ng Chinese Coast Guard. Sa tansya ng lokal na gobyerno, nasa pitong kilometro lang ang layo nito mula sa isla. Walong araw daw itong tumambay hanggang November seventeen, kasabay ng pagdating sa Pilipinas ni Chinese President Xi Jinping. Natakot rin daw ang mga taga-isla dahil kararating lang noon ng M L Queen Seagull na nagdadala ng supply ng pagkain sa kalayaan.
Normal na, na may dumadaan, pero yung standby, medyo ngayon lang yun. Pero kasi white ship naman yan, Coast Guard, sabi ko di naman gagawa ng masama. Di naman nanggulo doon sa lancha namin eh.
Vine-verify pa ng A F P at D F A ang sinasabing pagtambay ng barko ng China malapit sa Pag-asa Island. Pero para sa dating security advisor na si Magdalo Party List Representative Ashley Acedillo, nakakaalarma ang aksyon ng China.
It will just be a matter of time before these Chinese ships actually blockade uh, uh, any uh, mainland effort to resupply our residents and our troopers guarding Pag-asa Island. When that happens, and, and, and these residents and these uh, troopers who guard the island starve, they will be forced to pull out. And once they pull out, effectively we lose uh, our largest uh, island that we control in uh, the Spratlys, which is Pag-asa.
Ganito rin daw ang unang nangyari sa Panganiban Reef o Mischief Reef. Dekada nobenta nang simulan itong tambayan ng mga barko ng China. Pero hindi raw kumibo ang Pilipinas dahil kasagsagan din noon ng APEC Summit. Ngayon, isa na ang Mischief Reef sa mga nireclaim ng China at tinayuan ng mga istruktura at pasilidad. Kaya kung sa APEC Summit ay iniwasan ang isyu sa agawan ng teritoryo, umaasa si Congressman Acedillo na pag-uusapan na ito sa ASEAN Summit sa Malaysia.
We should not be muted in our, uh, both in our voices and uh, our actions in trying to establish what clearly uh, should be Philippine sovereignty over Philippine territory, as well as Philippine control over what should be uh, clearly Philippine uh, exclusive economic zones.
Umaaksyon, Carla Lim, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.